Ang Vegetarian Zombie. Sa isang mundo na nasakop ng mga zombie, ang kaligtasan ay ang lahat. Ang natitirang mga tao ay pinatibay ang kanilang sarili sa maliliit, nakatagong mga komunidad na patuloy na nagbabantay sa mga undead. Ngunit mayroong isang zombie na hindi katulad ng iba, isa na walang takot sa sinuman. Ang kanyang pangalan ay Greg. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at kung mahilig kayo sa mga kagaya nitong video na Tagalog story, ay maaari bang pakisubscribe ang ating munting channel na Vando Vlog at pakihit mo na rin ang notification bell button para sa marami pang upload na video. Kagaya nito, maraming salamat at magpatuloy na tayo sa ating kwento. Si Greg ay hindi naging isang kahangahangang tao sa buhay. Siya ay isang tahimik na tao na nagtrabaho sa isang farmer's market. Nagbebenta ng mga organikong gulay at nagsusulong para sa isang dieta na walang karne. Nang kumalat ang zombie outbreak, nakagat si Greg habang namimitas ng kamatis. Ngunit sa halip na manabik sa laman ng tao tulad ng ibang mga zombie, may kakaibang nangyari. Nagnanasa siya ng gulay. Noong una, hindi alam ni Greg na iba siya. Siya ay umungol at nag-shuffle tulad ng iba. Ang kanyang balat ay namutla at ang kanyang damit ay napunit. Ngunit nang salakayin ng isang grupo ng mga zombie ang isang survivor camp, naramdaman ni Greg, wala, walang gutom, walang ganang humabol. Sa halip, gumala siya sa isang kalapit na abandonadong grocery store at pinunit ang isang ulo ng lettuce na parang isang gourmet na pagkain. Lumipas ang mga araw at nagsimulang kumalat ang alamat ni Greg. Ibinulong ng mga nakaligtas ang tungkol sa isang zombie na hindi umatake, isang zombie na makikitang namimitas sa mga tinutubuan na hardin sa halip na habulin ang buhay. Isang araw, isang batang babae na nagngangalang Mia ang nakatagpo kay Greg habang nag-aagaw ng pagkain. Natigilan siya, inaasahan ang pinakamasama. Tinitigan siya ni Greg, mahinang umungol at pagkatapos inalok siya ng karot. Napakurap si Mia. Ah, salamat, sabi niya sabay kuha ng gulay. Napagtantong hindi siya banta. Ibinalik ni Mia si Greg sa kanyang komunidad. Noong una, natakot ang mga tao, ngunit kinumbinsi sila ni Mia na hindi siya nakakapinsala.
Sa paglipas ng panahon, natuklasan nila na may gamit si Greg. Maaari siyang gumala sa mga lugar na puno ng zombie nang hindi inaatake, na nagtitipon ng mga supply mula sa mga lugar na masyadong mapanganib para sa mga tao. Sa paglipas ng mga linggo, si Greg ang naging lihim nilang sandata, ang kanilang tahimik na tagapagtanggol. Tinulungan pa niya silang magtanim ng malawak na hardin ng gulay, tinitiyak na hindi sila magugutom. Sa isang mundo ng kakilakilabot, natagpuan ni Greg ang isang layunin. Hindi lang siya zombie, siya ang vegetarian zombie. At sa unang pagkakataon, mula noong pagsiklab, nagkaroon ng pag-asa ang mga tao. Dahil kung ang isang zombie ay maaaring magbago, marahil ang mundo ay maaari din.